Ewan ko ba kung bakit ginagawa ko pa ito? 27 years. Gising ng maaga at maglalakad ng pagkahaba-haba para mag-almusal. Shortcut, pero di naman. Paikot-ikot ng village. Pasikot-sikot. Pupunta muna kina Mang Kaloy. Tapos, babatiin si Aling Ising. Titingin sa playground. Hihinto sa mga kalachuchi at bonggambilya. Hay, sinasabi ko, bibilisan ko na lakad ko kung hindi lang maganda ang kasama ko. At pagdating sa Jollibee, pareho lang ang ino-order. Isang yum burger at spaghetti. Uupo parati sa parehong lugar. Hatian niya ako sa kinain niya habang nakangiti siya sa akin.
I miss Mom too, Dad.
Alam mo, parehong mata ninyo pag nakangiti ka.